Good morning, people of Legazpi City, Albay. Ano bang building to? Ano kaya to? Housing project? Mga pabahay? So, andito tayo ngayon sa Legazpi Boulevard. Dito tayo dumaan papuntang Tiwi. Kaaga-aga eh, may nagdi-date. Ano ba yan? <laughs> Sa Manaay. Ayan oh, daming kotse. Nagja-jogging to eh. Ganito pala pag Saturday morning dito sa uh, Puro, Legazpi City. Ayan, ang daming nagja-jogging, daming nagbabike, ang daming nagmomotor. Ayan. May nagja-jogging na kano. Last drop. Alright. Ikot lang tayo dito. Tingnan natin kung anong meron dito. May nagbebenta ng isda. Alimasag. Ma ang daming naliligo oh. Wow. Ang daming nagbe-beach. Teka lang, pati ng ilong ko. Ayan. Ikot lang tayo dito, ikot lang. So ito na yung pinaka uh, dulo, no? So ikot lang tayo dito, ikot. Ang daming artistahin dito. Sana makakita tayo ng nakatupis. <laughs> Char. <laughs> Sana may nakatupis dito. Char lang.
Ayan. Sana may makita tayo ditong ano, motovlogger na kakilala natin. Ayan oh, may nagja-jogging, may nagbabike, may nagse-cellphone, may nag, uh, naglalakad kasama ang kanilang mga pets. Ayan oh, I love Puro. So, ito yung Puro, Legazpi City. Ayan. Napakabanayad ng dagat. Parang di gumagalaw. Oop. Shoutout sa'yo, boss. Ayan. Kaso hindi kita si Mayon. Ganito pala pag Saturday morning. Dito sa Puro. Maraming nagja-jogging. Ayun oh. Laki ng aso oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Legazpi. Ang daming nagbubuko. Ang daming nagpipicture-picture. Ayan. Ano to? Mga trainees? P N P trainees? Ano ba yan? R O T C? B F P? Patingin nga ng mga shorts. Wala, walang nakalagay na B F P. Ano kaya yun? Kamote. Sa kanan nag-overtake. Dami naliligo oh. Ayan.
Dahan-dahan lang tayo para makita natin ang view. Ayun si Mayon, kaso hindi masyado makita. Tsaka yung buong bundok na yan, yan yung tinatawag nilang Sleeping Lion. Kasi kung nandun ka sa malayo, para siyang lion na nakadapa, na parang natutulog. Kaya binansagan siyang Sleeping Lion. At andito tayo sa Sawangan Park. Ayan, Sawangan Park. Maganda to paggabi. Ganda yung ilaw. Ayan oh, Sawangan Park, Legazpi City. <laughs> Inaantok pa si ate. Overtake na tayo. In fairness, meron na silang bicycle, uh, bicycle lane. Uh, exclusive for mga nagbabikes. Ayan oh. Para lang sa mga nagbabike. Veloz. Toyota Veloz. Ayan. Rotary Club of Legazpi Central. Ang daming isda, binibenta. Meron ding mga gulay. And here we are, Sutherland. At sa baba ay L T O. Ayan o, L T O Legazpi. Sarado sila. Bakit? At eto na ang Embarcadero. Embarcadero de Legazpi. Pure Gold Embarcadero. Ayan. Ayan. Embarcadero de Legazpi. Ayan. Ayan pala. Ito pala. Good morning mga guards. Shout out sa mga S G security guards. Mga magigiting nating security guards. Speed limit ten kilometers per hour.
So, liliko tayo pa kanan kasi one way lang to. One way siya, one way. Ay, si ate, mabubunggo ka. Oh, talaga. Miriam College of Technology Incorporated. Iko tayo dito. Ayan. N F A. Opisina ng N F A. Libutin nga natin to. Libutin natin, libutin natin. Ayan. L C C Legazpi, nasarado pa. At ang Ayala Malls. Ayala Malls Legazpi. So, liko tayo dito sa kanan. Hala. Ikutin natin ang mundo. And liko tayo pa kaliwa. Thank you. Ayan. At ang Saint Raphael Church. Ay, Saint Raphael ba to? Saint Jude. <laughs> Kalimutan. Saint Raphael, tama. <laughs> Saint Raphael. And uh, Albay Doctors Hospital. Ayan. Shoutout sa mga staff ng Albay Doctors Hospital. So, diretso tayo ng Tabaco. Magjo-joyride tayo. Kasi marami tayong gas. Mayaman tayo ngayong araw. Mayaman. Ngayon lang araw, hindi ano, hindi habang buhay. So, minsan lang tayo mag-enjoy.